Ako nga po pala si Jhulia Aneeza Cura na nagmula sa Ten Hands. Ngayon ay tatalakayin natin ang Makadiyos. Ano nga ba ang kahulugan ng Makadiyos? Makadiyos ay nangangahulugang pagkakaroon ng malalim na ugnayan, paggalang at pagtitiwala sa Diyos. Ito ay nag-ugat sa ating pananampalataya at paniniwala na siya ang lumikha at may kontrol sa lahat ng bagay. Ang pagiging makadiyos ay pangunahing nagpapakita ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ito ay nagsisilbing gabay sa ating buhay upang maging mabuting tao, pagmamahal sa kapwa at pagpapalalim ng ating espiritual sa buhay. Ang pagiging makadiyos ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Nagpapalalim ng pananampalataya at nagbubunsod ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Nagtuturo ng kababaang loob at pasasalamat sa mga biyayang natatanggap araw-araw. Ano nga ba ang mga paraan upang mapalapit sa Diyos at maging makadiyos? Palaging manalangin at makipag-ugnayan sa Diyos. Pagsasabuhay ng kabutihan at pagmamalasakit sa kapwa. Pagtanggap at pagsasalamat sa lahat ng pagsubok at biyaya. Pagbibigay ng oras sa panalangin at pagsamba o pagsimba. Ang makadiyos ay hindi lamang isang panlabas na gawain, kundi isang puso na nakatuon sa pagmamahal, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng tunay na kapayapaan at kasiyahan sa ating buhay. Tandaan, ang makadiyos ay isang buhay na paglalakbay na nagsisimula sa bawat araw na tayo nagpapasalamat at nagtitiwala sa Kanya.